Ma'am, handa na po ang sasakyan. Pwede na po tayong umalis. Wika ng uniformadong driver niya nang kumatok ito sa pinto. Suot ang sexy ngunit eleganteng damit, taas noong naglakad si Andrea papalabas ng malapalasyo niyang bahay. Pupunta siya sa isang mahalagang okasyon kaya dapat lang na magarbo siya. Halos dalawampung minuto rin ang itinagal ng biyahe bago huminto ang magara niyang sasakyan sa tapat ng isang five star hotel. Iyon ang hotel na pinakamahal sa buong bansa. Ang totoo ay isa yon sa mga lugar na madalas niyang puntahan kapag nais niyang mag-relax. Buong kumpiyansa siyang naglakad papasok, bit-bit ang kanyang mamahaling bag. Sabay-sabay siyang binati ng mga empleyado na karamihan ay namumukha niya na sa sobrang dalas niya roon. Good evening po, Missus Romero. Sabay-sabay na bati pa ng mga ito. Isa sa mga ito ang sumabay sa kanya para ihatid siya sa kanyang destinasyon. Agad niyang narinig ang bulungan nang makapasok siya. Hindi ba si Andrea Romero yan? Yung modelo na napangasawa ng congressman? Narinig niya ang bulong ng isang babae. Tignan mo kung paano niya itrato ang mga empleyado. Akala mo reyna. Siguro V I P yan dito. Bulong pa ng isang babae. Napangiti siya. Kahit saan kasi siya pumunta ay pinag-uusapan talaga siya. Pero ano bang magagawa niya kung sikat siya at marami ang naiinggit sa kanya? Nang makarating siya sa lugar na pagdarausan ng kanilang high school reunion, ay marami na ang naroroon. Habang naglalakad siya papasok, ay isa lamang ang nakikita niyang ekspresyon sa muka ng bawat isa. Paghanga. Andrea, dito! Napalingon siya nang marinig ang pamilyar na tinig ng isa sa mga dati niyang kaklase, si Blessy. Napangiti siya. Hindi pa rin kasi nagbabago si Blessy. Maingay pa rin ito. Nang makalapit siya ay natawa siya sa mga reaksyon ng mga ito. Pawang laglag ang mga panga nito. Grabe Andrea, alam na namin maganda ka kasi madalas ka namin nakikita sa T V. Pero may igaganda ka pa pala sa personal. Nakangiting papuri ni Aaron. Bakas ang matinding paghanga sa mga mata nito.
Hoy, may asawa na yan. Pabirong saway pa ni Blessy sa lalaki. Umugong ang malakas na tawanan. Nilibot niya ang tingin sa mga taong kasama sa mesa. Bahagya siyang nadismaya nang hindi niya makita ang hinahanap. Subalit ilang saglit lang ay narinig niya ulit na tumili si Blessy. O M G, nandito si Erica! Napalingon silang lahat sa bagong dating. Si Erica Salvador, ang valedictorian ng batch nila. Lihim na napangiti si Andrea. Iyon kasi ang araw na pinakahihintay niya. Ang muling paghaharap nila ni Erica. Nais niya kasing ipamukha rito na kahit ito ang nanguna sa batch nila noon, hindi naman ito ang pinaka-successful. Isang matamis na ngiti ang pumaskil sa labi niya nang batiin niya ito. Nang sipatin niya ang suot nito, tumaas ang kilay niya nang makitang isang simple ngunit mamahaling bestida ang suot nito. Nanlaki ang mga mata nito nang makita siya. Andrea, naku, ang ganda-ganda mo sa personal. Mamaya hihingi ako ng autograph ha. Paborito ka kasi ng mga anak ko. Ngumiti siya sa babae. Oo naman, may dala akong ballpen. Kahit saan kasi ako pumunta, may mga fans ako. Pasimpleng pagyayabang niya. Sa ganda mo ba namang yan, hindi ako magtataka. Nakangiting tugon nito bago umupo sa bakanting upuan sa tabi niya. Lihim siyang napaismid. Hindi pa rin ito nagbabago. Nagpapanggap pa rin itong mabait kaya naman gustong gusto ito ng lahat. Isang sandali pa ay masaya na silang nagkwentuhan. Matagal-tagal din bago siya nakakuha ng perpektong pagkakataon para magyabang sa mga dating kaklase. Grabe ano, si Andrea naaalala ko noon, sikat na sikat kasi maganda na, matalino pa. Pagbabalik tanaw ni Lance, isa rin sa mga kaklase niya noon. Akala nga namin itutuloy mo ang pagiging abogado mo, Andrea. Yun pala pinili mong magmodelo. Komento naman ni Aaron. Ngumiti siya. Oo naman, pero eto naging successful naman. Marami akong proyekto bilang isang modelo at mayaman ang napangasawa ko. So perpekto talaga ang buhay ko. Humahagikhik na tugon niya. Nilingon siya ni Erica. Nakita niya itong tahimik na nakikinig.
Pero wag na nga ako ang pag-usapan natin. Pag-usapan naman natin ang valedictorian natin. Hindi ba't inaasahan ng lahat na siya ang magiging pinaka-successful? Anong nangyari, Erica? Anong feeling na mas malayo na ang narating ko sa'yo? Natatawang tanong niya sa dating kaklase. Nakita niya ang gulat sa mukha ng mga kaklase. Halatang hindi inaasahan ng mga ito ang patutsada niya. Nang lingunin niya si Erica, nagtaka siya nang imbis na mapahiya ay ngumiti pa ito. Bago pa ito makapagsalita, ay narinig niya ang malakas na boses ni Blessy. Naku, Andrea, hindi mo pa pala alam? Si Erica ang may-ari ng hotel na ito. Kaya nga dito ginanap ang reunion natin eh. Libre lahat, pagkain, alak, wala tayo kahit isang sentimong binayaran. Buong pagmamalaking kwento ni Blessy. Pakiramdam niya ay namula ang buong mukha niya sa labis na pagkapahiya. Hindi siya nakakasama kapag lumalabas ang mga ito, kaya hindi niya alam. Sa akin ang buong hotel na ito, Andrea, sa akin at hindi sa asawa ko. Dagdag pa ni Erica, kaya lalo siyang napahiya. Naku, wag na tayo magkumpara ng mga naabot natin sa buhay dahil baka mangulelat ako. Maging masaya na lang tayo sa mga naabot ng bawat isa, ang payo ni Blessy na sinang-ayunan naman ng marami. Sa sobrang pagkapahiya ni Andrea ay nanatili siyang tahimik hanggang sa matapos ang reunion. Sa kabutihang palad ay wala na rin namang nagbukas pa ng usaping iyon. Habang sakay ng kanyang magarang sasakyan pauwi ay maraming napagtanto si Andrea. Matagal niyang ginusto na matalo si Erica sa lahat ng bagay. Ngunit hindi siya kailanman nagtagumpay. Naisip niya marahil ay hindi naman talaga kompetisyon ang buhay. Kailangan lang natin na makontento at hindi magkumpara para maging tunay na maligaya.